Ngayon guys, welcome po sa ating channel guys. Ang video po natin ngayon guys ay magpapaksiw lang po tayo ng isda na bangus. So guys, na-prepare na po natin guys ang ating mga kailangan sa ating paksiw na bangus. Ayan po guys, yung gulay nating lalagay. Lalagay po tayo ng, ng ating uh, gulay na talong. Tapos meron pong okra yan guys. Yan po ang paksiw natin. Tapos yung kanyang original na sangkap na pag pinapaksiw ay meron talaga pong ampalaya. Talong, uh, okra, ampalaya po. Ito po yung sili natin. At nalagay na po natin dito sa ating paglulutuan, nakawali ang sibuyas at luya. Kaya may bawang din po yan. Ilang piraso pong butil ng bawang na dinigdig ko lang po. Yan po, yung, yan po, luya, sibuyas, tapos may kunting bawang. Ayan. Tapos ito po ang ating bangus. Ayan po guys. So, malinis na malinis na po yan guys. Yung bangus natin. Hmm. Ayan na po guys. Sisimulan na po natin ang pagluluto ng ating paksiw na bangus. Ah, dahil na-prepare na po natin ang ating mga kailangan. Ayan na. Andun na. Eh, yung suka natin gagamitin ay simpleng suka lang po guys. Ayan na. Ayan lang po. Simpleng suka lang po ang ating gagamitin. Para hindi na po masyadong maasim. Oh. Isasalang ko na po itong bangos. Guys. Hmm. Yung bangos po ay ilalagay na po natin dito sa ating mga sangkap. Yan. Papakuluin ko lang po muna sa sa suka na may timpla tong ating bangos, guys. Hmm. Yung, ano ah, kawali natin ay mapupuno po ah. Yan, lagay lang po natin dyan yan. Ang bangos ay nilalagay. Ito yung buntot. Ah, yung buntot po ay dalawa guys. Dahil nagpa-pre pa ng isang buntot yung nagtinda kanina. Hindi lang natin nabibidyoan yung pagpunta natin sa palengke. Ayan guys. Guys, isang bangus lang po yan guys na may katamtamang laki at may pre pong isa pang buntot. Yan guys. Hmm. Yan. Yan guys. Yan na po. Yan. Yan, lagay na po natin. Siyempre. Hmm.
Yan. Pakukuluin lang po natin yan. Kasama na po yung mga rekado na yan guys sa suka. Siyempre guys, maglalagay po tayo ng, okay, maglalagay dyan guys ng asin. Uh, pamintang pino po ang nilalagay ko dyan. Hmm. Lalagay na po natin yung sangkap. Kompleto na po natin yan guys. Uh, lagay natin ng betchin. Hmm. Tak tak tak. Hmm. Tapos paminta. Ito pa yung pinong paminta. Yan guys. Lagyan natin yan guys. Ano ko? Maliit pala yung butas nito. Eh ayaw eh. Ano naman yan? Ayaw malagay. Yan nga guys, nangyari guys. Oh. Ayaw malagay ng paminta eh. Yun. Eh, ganun. Liit na tayong butas. Okay na siguro yun. Nalagay na rin naman eh. Yan. Maliit yung butas eh. Maliit pala yung butas nito. Pero at least nalagay na rin naman natin. Ah, yun na yun. Magtatagal tayo dyan. Tapos yung sili natin guys, ilalagay natin yan guys. Hindi katulad dati, inuhuli natin. Ngayon, pwede na yan guys. Hmm. Yan guys, sariling diskarte po natin yan. Yan. Tatlong sili lang guys, panigang. Hmm. Tapos asin. Siyempre guys, lagay natin ng asin dyan. Tapos suka na. Tapos konting tubig. Oh, ganun lang po ang paksiw guys. Hmm, lagyan natin ng asin. Kakabahin yung ano eh. Paminta pala. Naasinghot ko pa. Hmm. Yan. Natin ang sakto mga sangkap na yan guys. Hmm, hindi kaya yan, oh, maalat na yan, oh. Mga umalat ha. Yan guys, ay magkakatas pa naman ng gulay dyan guys. Magsasabaw pa yan guys. Pag uh, nilagay natin ng gulay, ngayon lalagyan natin tong suka. Hmm. Suka po natin. Ito. Alang, bubuksan lang po natin ha. Iya, ay nako. Ayaw pa mabuksan yung suka. Ano naman natin dito sa suka na ito? Baka bumagsak. Hmm. Ano ba ito? Kakagatin, no? Kakagatin ba ito? Eh. Ah, ay, nako.
Buksan lang natin siya. Meron kasing ano to eh. Pagbago kasi. Meron ganito. Yung parang ano niya, takip. Ano nga, tagal eh. Yun. Ayun naman pala eh. Yun. Okay na yan guys. Nadali na natin. Siyempre. Siyempre guys. Hmm, mga ganyan oh. Okay na. Hmm. Buhusan na ng suka. Marami naman tayong gulay. Lulutuin po muna natin yan sa suka. Yung suka po, lulutuin po natin. Kailangan luto po ang suka guys. Tandaan po natin. Hindi naman po maasim yung ating ano. Okay na po yun. Hmm. Pakukuloy lang po natin hanggang sa maluto po ang suka. Sama na po ang bangos. Hmm, diba guys? Tapos, maglalagay akong konting tubig. Saan na yung ano ko rito? Nasaan na? Yung baso. Baso, baso. Ano? Ano yung baso eh? Ito na lang. Sahod ko na lang ito, no guys? Wala po yung baso eh. Hmm. Ay, nako. Patutuyuin po natin yan guys. Hmm. Pero yung tinik, hindi na po kakayanin yan lumambot. Siyempre guys. Hmm. Ngayon, ayan na guys. Tatakpan lang po natin yan guys. Ayan na po siya. Simula ng ating paksiw. Yan po. Yan po simula. Matagal po natin siya pakukuluin. Kailangan po luto na po yung suka bago na siya buksan. Ah, di ba guys? Ngayon, tatakpan lang po natin siya. Natin. So, hmm. Yun. Tatakpan na natin guys. Ganun lang kasimple. Okay na. Buksan na natin ang ating lutuan. Ayan lang po yan guys. Diyan po yan uh, magsisimula. Medyo hinaan natin ng konti. Yan. Malakas na yan. Hinaan pa natin yung konti. Yan. Tamtamang apoy. Yan guys. Mamaya po guys, bubuksan po natin yan guys. Pagluto na po yung suka guys. Malalaman po natin yan guys sa pagkulo niya guys. Bago natin ilalagay ang mga karagdagang gulay.
Hmm. Yan na lang po guys. Gulay na lang. Mabilis lang naman po ang pagpapaksiw guys. Kaya hintay lang po tayo. Siguro mga patatagalin ko po talaga guys. Kung kaya ang mga ten minutes na pag kumulo na siya, orasan pa na siya ng ten minutes. Ganun katagal siguro. Makikita natin yan mamaya guys. Pagka binuksan natin din, balikan po natin siya. Maya maya po guys. Ang ating paksiw. Ano nga guys, nakalipas na po ang sampung minutong kumukulo po siya. Uh, atin na po siyang tingnan ngayon. At yung amoy niya po, tingin sigurado, sigurado po kung luto na po yung suka. Hindi na po siya uh, masakit sa ilong, yung amoy niya. Sigurado po guys, may pagbabago po yan sa tagal po niyang kumulo. Dararan! Ayan guys, so may kamatis po pala tayo nilagay guys. Hindi ko na naano kanina. Inahabol ko lang po yung kamatis. Nilalagay po pala akong kamatis sa paksiw. Ayan guys, so lutong-luto na po yung sili natin. Siyempre yung isda, luto na rin po yan. Ngayon guys, siyempre, ang lalagay na po natin yung gulay. Hmm. Gulay sa gulay. Gusto ko muna siyang tikman guys. Bago natin ilagay yung ano. Titikman po muna natin ang ating niluluto. Tikman ko lang muna guys ha. Nandalian. Tikman natin. Yung sabaw oh, guys oh. Namula-mula. Dahil sa mga ingredients niya po guys. Okay naman siya guys. Ilalagay na po natin ang gulay. Hmm. Okay na siya. Siyempre guys, yung kagulayan natin. Ano, tabi ko lang ito. Tabi lang natin yung isang nakaharang na yun. Yung gulay ay ilalagay na po natin. Hop, yan. Yan po ang gulay guys. Talong, ampalaya. Ayan guys. Oh. Lagay na po natin ang ampalaya. Lahat po yan guys. Iuli ko lang po dyan mamaya yung okra. Mm. Matutuyo na po yan guys. Saktong-sakto yan guys. Diretso na po ang pagkatuyo niyan. Hmm. Isang ampalaya po yan guys. Buo. Ah. Iniwa-hiwa lang po natin kanina. Medyo may kamahalan ng kagulayan natin ngayon guys. Pero ayos lang guys. Hmm.
Yan. Na inuna natin ang ampalaya. Siyempre, gusto ko lang siyang unahin. Hmm. Gusto ko lang siyang unahin. Ayan guys, oh. Ah, pag nagluluto po ako ng paksiw, gusto ko po talaga magulay guys. Magulay. Masarap po yan guys eh. Masarap. Pag may gulay ang ating ulam. Ayan. Yan po ang ampalaya guys. Ang talong naman guys. Lagyan natin ang talong. Ayan. Mm-hmm. Ang talong naman. Yun. Tamang-tama yan guys. Pag nagsilambot yan guys, sasakto yan dyan sa ating lutuan guys. Diba? Ayan. Ayan. Tatakpan lang natin siya guys. Yan na po. Okra na lang pong naiwan dito. Yung okra, ano lang po yan. Masingawan lang. Siguro mga three minutes guys. Lalagyan naman po natin yung okra. Yan. Mahina lang naman po ang ating apoy. Tamtaman lang po ang ating apoy guys. Yan. Mahina lang yan. Takpan lang natin ngayon. Takpan lang. Mga three minutes. Ang ating paksiw na bangus. Yan po. Nilagay na po natin ang talong at ampalaya. Hmm. Yun lang. Guys, hindi na na ano ng takip natin. Pero mamaya guys, lalapat po yan guys. After three minutes, bubuksan natin siya guys. Yan guys. Okay na okay na po yan. Tapos okra na lang. Sa okra naman, siguro mga isang minuto, okay na yan. Parang pinapasingawan lang po natin sila guys. Tapos ibabaw sila. Tapos walang tamang apoy lang po yan. Yan po guys. Balikan po natin siya ng three minutes. Ayan. Uh, guys, makalipas ang six minutes. Ako, inaabot po ng six minutes ha. Ano kaya itsura nito? Sigurado guys, lutong-luto na po ito. Ayan. Uh, nagkaroon siya ng sabaw. Dahil sa gulay, kumatas. Kumatas po. Yan nga po ang sinasabi natin. Pero ang sabaw niya po ay malapot-lapot po. Uy, ganyan naman guys. Pero guys, yung okra natin. Lalagay natin ang okra natin. Ito na po ang huli nating gulay guys. Yung okra.
Ang ating okra. Okra, okra, guys. Nalagay po natin ang okra natin, guys. Hello, guys. Ang okra natin ay hiniwa-hiwa ko lang po. Ayan na. Binanlawan lang po natin ang ating okra. Ayan na po. Hiwa-hiwa na po siya. Guys, lalagay na po natin. Yun. Medyo nalit tayo ng bukas. Masyadong naluto yung talong at ampalaya. Ito, mga two minutes. Ano, okay lang po yan, guys. Paksiw na po yan. Hindi na po kailangan haluin. Ayan lang. Hmm. Yan lang, guys. Yan na yan, guys. Mamaya. Tatakpan lang natin, guys. Yan na po yan. Ayan na yan na po. Ang ating paksiw. Balikan po natin siya. Para sa sigurado, guys. Uh, three minutes kaya. Ah, subukan natin siya sa oras na ano. Yan, guys. Ayan, guys. Ano pa rin ang ating apoy. Ayos lang yan. Guys, balikan po natin siya, guys. Maya-maya konti, guys. Ang ating paksiw na bangus. Yan na nga, guys. Atin ng bubuksan. Sigurado ito ay kainan na. Kainan na. Up. Ayun na. Luto na rin ang okra, guys. Ang bago na ang itsura, guys. Hmm. Hmm. Yan guys, oh. Yung sabaw niyan, guys. Masarap yan. Yung sabaw niyan. Yan, oh. Nako. Okay na. Luto na po. Pero luto na siya. Gusto kong tikman. Kuha tayo dito. Tayo na mauna. Habang kumukulo pa. Okay, habang kumukulo-kulo, tayo na mauna. Ah, habang kumukulo, kuha tayo ng mga kagulayan. Yun, oh. Yan. Yan. Nako. Yung ampalaya, nasaan ka na? Ayun, ampalaya, ampalaya. Luto na to. Hmm. Ampalaya, masarap ang ampalaya. Tapos ang okra. Ano pa yung talong pa, talong.
Tikim lang, tikim. Hmm. Tikim. Sabaw. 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 Hmm. Sabaw pa. Ayan guys. Tikman lang muna natin guys. Tayo na maunang tumikim guys. Okay, luto na. Ayan yung isda oh. Luto na yan. Hmm. Ayan. Luto na. Luto na po. Yan. Ayun na. Guys, lutong-luto na po yan guys. Ah, atin na siyang pinatay sa gasol. Yan. Ayun nga guys, doon na po natapos ang pagluluto guys ng ating paksiw na bangos. Ah, ating itong makikita. Ayan na po yung kalutuan niya guys. Oh. May okra, ampalaya, talong, bangus. Hmm. Ayan po, natapos. Ang tikiman ay dito na po, nagtatapos sa tikiman guys. Guys, tikman na natin yan guys. Kasi mainit siyempre. Guys, tikman natin yan guys. Hmm. Mainit yan, may nako. Gutom. Halo-halo yung lasa ng ingredient niya. Luya, sibuyas, bawang. Hmm. Mm-hmm. Malasa kanin to. Hmm. Ampalaya. Oh, natin. Mm-hmm. Mainit eh.
Okay na guys. At doon nga po nagtatapos ang pagluluto natin ng paksiw ng bangus. Simple-simple guys. Hmm. Ayos. Hanggang sa muli natin video guys. Paki-like and share and subscribe na rin po ang ating channel guys. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli po natin video. God bless you all guys.